What is up guys? Keru here and welcome sa aking YouTube channel. Ngayong araw ay gagala na tayo dito sa Japan. At ang unang pupuntahan namin ay ang teamLab Planets. So tara! At pagbaba nga namin dito sa station, bale naglakad na kami agad papunta doon at pipila na kami para makapasok. Bale marami nga nakapila ngayon, maraming tao ngayon dito guys, pero okay lang. Nasaan tayo, Budang?
Andito po tayo ngayon sa teamLab Tokyo. Siya, malaki siyang parang um, Oo.
Puro mirror.
Hindi lang mirror, madaming mga ano.
Puro mirror. Planets, ganun. Parang illusion.
Museum siya na parang mga lights.
Mga illusion.
Oo. With your entire body immersed, perceive, and become one with the art. <laughs> Magiging isa ka.
Eee.
<laughs> Ikaw ang art.
Magiging is ikaw ang art dito.
Ikaw.
Ready ka na maging art?
Ha? What with? <laughs> One with the art.
Ready ka na maging art, Aika?
Yes.
Yes. <laughs>
Magiging ano ako dun sa, sa dingding.
Sa dingding. <laughs> Palamuti.
May mga ano dun, parang ano yun? Yung mga lights.
Palamuti. Ay, lights.
Iba-iba siya eh, madami.
Eh.
Iba-iba yung nakita sa TikTok.
Sige. Water. Dito guys, iwan namin yung shoes kasi mababasa daw yung paa. So, go. And then pipili kami guys ng uh, locker. Uh, pati sock. We have to put it out.
Ah, ayan yung mga ano.
Kasi mababasa.
Wala yung, tingnan mo yung ano ko.
Ako naman.
Rubber. Rubber. Rubber lang kasi Let's go!
Here.
Here.
Getting wet.
So hanggang knee daw yung lalim ng ano, ng W A.
Yes. Paano maglalakad parang nahuhulog? Ganito na lang kaya. <laughs> Diba ganun?
At ayun na nga, nakapasok na kami dito sa loob. So makikita nyo madilim guys. Pero ito sa part na to, umaagos na yung tubig kaya mabasa talaga yung paa. Pero after nun, meron namang station na punasan ng paa. So kuha ka lang towel tapos pupunasan mo paa mo para hindi mabasa yung next na pupuntahan nyo. So ayan, naglalakad na kami papunta sa next room at itong sumalubong sa amin.
Oh my God. It's mirrored. Guys. Taas. Guys, palabas na kami. Saan? Tubig. Tubig ang aming tinatapakan. Sugi, look at this. Wow. Kailangan ko pa
This is our bags, Barney.
At ayun na nga guys, palabas na kami nito sa teamLab Planets. Ito na yung last na pinunta namin na room. At grabe ang masasabi ko, solid, solid dito. At ang gaganda ng mga room na na-, napuntahan namin dito sa loob. At ayun na nga, sa sobrang nag-enjoy kami, ay hindi na namin namalayan na gabi na pala. So ayun, hanap na kami ng kakainan at yun, didiretso na kami sa train station, papunta ng apartment at papahinga na. So yun guys, maraming salamat sa pa- panonood nitong video. Abangan nyo ang susunod namin trip na i-upload ko dito lang sa aking YouTube channel. And yun, see you guys.